Nag-iwan ng bitin at palaisipan si Julia Barretto sa guesting niya sa Eat Bulaga. Guest co-host kasi siya doon eh, nang kantahin ang Bakit Nga Ba Mahal Kita. Bigla na lamang niya kasing binanggit na di ko talaga mahal eh. Aksidente lang ba ito o may pasaring para kay Gerald Anderson? Lalo't matagal-tagal na rin usap-usapan ng umano'y hiwalayan nila hanggang ngayon. Tikom pa rin ang bibig ni Julia. Hmm, sa inyo. Ayan.
Ako lagi ko nga sinasabi, may something talaga na nangyari sa dalawa
Oh, may something. Oo. Mm.
Kasi di ba sa interview ni Gerald, parang marami pa rin ang hindi naniniwala na okay sila.
niya. Mm.
Mm.
Correct.
Pero, pero ba't isip mo, bakit na, bakit nga ba mahal kita? Ay, hindi ko nga mahal. Pero yung ganun ako, hindi ako naniniwala kung parinig man kay Gerald. Minahal niya talaga si Gerald, di ba, friendship?
Oo. Correct.
Naman!
Minahal. Kaya siguro,
Oo.
Yun nga lang.
baka, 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 hindi, kung sinabi niya, hindi na nga kita mahal. Pero bakit bigla siyang gumanon? So, nagiging palaisipan talaga yun sa mga ano, sa netizen, di ba?
Correct. Oo, tama. Hmm.
Hindi na kita, hindi naman kita mahal eh. O bakit gano'n? Eh, at tanongin natin ulit si Julia pag nakita natin.